Sa malayong kaharian ng Tutubi ay may pamilyang Tutubi ang naninirahan sa kaharian ng Matutubina, na sina Haring Tubino, Reyna Tubina at ang kanilang anak na si Prinsesa Tutubi, na mahal na mahal ng hari at reyna, at gagawin ang lahat upang maprotektahan ang kanilang anak. Hilig ng prinsesa na mamasyal sa papabarin. Ngunit isang araw, naisipan niyang makita ang labas ng kaharian. Ibig niyang alamin kung ano ang daigdig sa labas ng kaharian. At sa kanyang paglalakbay, siya ay inabutan ng malakas na ulan. Kaya naghanap siya ng masisilungan. At sa hindi kalayuan, nakita niya ang isang malaking punong kahoy.
Titigil muna ako sa punong kahoy na ito.
Ngunit sa punong kahoy pala na ito namamalagi ang mga grupo ng mga matsing. Pinagtatawanan nila ang prinsesa at sa bawat sanga na kanyang dinadapuan ay niyuyugyog ng mga matsing at kinukutya nila ito.
<laughs> Nakakatawa. Malaki pa sa kanyang tuhod ang kanyang mga mata.
Nagalit at nainis ang prinsesa, kaya siya ay nagmadaling umalis at bumalik sa kanilang kaharian.
O anak, anong nangyari sa iyo?
Pinagtatawanan ako ng mga matsing at kinutya-kutya.
Halika at sabihin natin yan sa iyong ama.
Galit na galit ang Haring Tubino at sinabi sa kanyang kawal na,
Pumunta ka ngayon din sa kaharian ng mga matsing. Sabihin mong dahil sa ginawa nila sa aking anak na prinsesa, gusto kong hamunin ang kaharian ng mga matsing sa isang labanan.
Sa kanyang pagdating sa lungga ng mga matsing ay walang paligoy-ligoy niyang sinabi ang kanyang pakay at tawanan ang naging sagot ng mga matsing.
Mga tutubi laban sa mga matsing, kra kra kra, nakakatawa. Ngunit pagbibigyan namin ang inyong hari. Tutubi, kailan at saan gaganapin ang laban?
Bukas ng umaga, sa gitna ng parang.
Habang nalalapit na ang kanilang laban ay naghahanda na ang magkabilang panig. Kinabukasan, naroon na sa kabilang panig ng parang ang hukbo ng mga matsing at bawat isa ay may dalang putol na kahoy na pamukpok. Sa kabilang parang naman, andun din ang hukbo ng mga tutubi.
Dapat nating ipaghiganti ang kaapihan ng Prinsesa Tubina. Dumapo sa ulo ng mga matsing kapag may panganib ay daglang lumipad.
Nagsimula ang labanan. Dapo at lipad, dapo at lipad ang mga tutubi. Pukpok dito, pukpok doon naman ang mga matsing. Kung tatanawin sa malayo ang labanan, ay wari bang matsing laban sa matsing. Nakita ng pinuno ng mga matsing ang pangyayari. Nagkamali siya ng utos. Babaguhin sana niya ang kanyang utos. Subalit huli na ang lahat.
Nagkamali ako ng utos!
Nabulagtang lahat ang mga matsing, samantala walang sinumang tinamaan sa mga mabibilis umiwas at maliliksing mga tutubi. Napaghiganti nila ang pagkakaapi ng prinsesa at ng buong kaharian ng Matutubina.